Bakit kayo naghiwalay?
Since he's a med student po and I'm an architecture student, both courses are very demanding with the time, ganon. Although noong una, hindi naman siya problem. Nakaya na naman namin. Yun pa nga yung bonding namin before. Studying together, coffee shop dates, ganyan. But he started working, tas nagsabay pa ng OJT niya, tas as nag-progress na rin yung schedule ko, mas naging tight. And then, hanggang sa nag-less na ng less, hindi na masyado nag-uusap. Kung mag-uusap man, baka patulog na. Good night na lang yung message. Hanggang sa nakaramdam po kami pareho na,
Inuubo kayo.
<laughs> Positive.
Simptomas.
COVID.
ayun po, nakaramdam kami na the courses and our priorities are getting into our relationship na nararamdaman na namin na nagdi-decrease na yung time with each other. And then, ayun po, it led to the breakup.
Yung love ang ano. Kasi marami namang times na hindi siya ang top of your priorities, pero in love ka pa din sa tao.
Sacrifice.
Kaya nga, di ba, gigil na gigil ka pag magkikita na kayo, di ba? Gusto mong matapos na lahat ng ginagawa mong trabaho para magkita na kayo, di ba?
Yeah.
Gusto mo nang pumunta ng Bulacan, di ba, Alex? Yung gusto, tapusin na natin tong story ko na to. Yung gano'n, di ba? Hindi siya yung number one kasi yung oras mo kinukuha, kinakain ng madami. Pero gusto ko nang umuwi.
Oo.
Bilisan na natin, anong petsa na. Galingan na natin dito, di ba?
Yes.
Pero pag wala na, namamatay o nawawala yung love, after mong mangarag dun sa number one priority mo, pagod ang nararamdaman mo. Pagod dun sa trabaho.
Pagod na.
Kasi pag in love ka talaga, nadeded mo yung pagod.
Mawawala yun eh.
Inspirasyon eh.
Oo, dapat inspirasyon.
Hindi mo naiisip yung pagod. Ang naiisip mo, paano kayo magkikita agad?
Oo,
Oo.
Diba?
ganun.
Ang naiisip mo, late ka na ba? Ang naiisip mo, kumain na kaya siya? Ang naiisip mo, saan ang panonoodin nyo?
Oo.
Diba? Anong gagawin nyo?
Correct.
Diba? Matutuloy kaya kayo? Hindi mo naiisip yung pagod na epekto ng pinagkangaragan mo na yun.
Oo.
Yeah.
So, yung loss of love.
Nawala.
So,
Paano yan? Pinag-usapan nyo na itigil na natin to?
DM lang din.
<laughs> DM lang din?
Aray!
Hindi po, pinag-usapan po namin in person. Pumunta siya dun sa Intramuros and we were talking sa walls. Walang nag-uusap masyado. Parang the silence is
Ang taray ng eksena sa Intramuros mismo, no?
Oo, romantic.
sa walls po.
Ang ganda
Sa wall.
So,
Very historical ang paligid.
doon.
ayun po. So, yung vibe niya, parang mararamdaman mo na palit go na talaga.
Ano, no?
Palit go.
Palit go na talaga.
Kasi romantic yung setting eh, no? So parang date sana na maganda pero wala na.
Sino una nagpaalam?
Ako po.
Siya po.
Natatandaan mo pa yung sa February lang yon of this year. Natatandaan mo pa yung linyang sinabi mo sa kanya na nagpaalam ka?
Opo. Sabi ko sa kanya, kaya pa ba natin?
Anong si...
Kasi, totoo naman po eh, if you really love someone, kakayanin at kakayanin eh. Pero we're both very career-driven, na we have our priorities set straight, na the love is there. It never went away. It's just that we had to set it aside muna. And then, he agreed with me. He knows it. He feels it na, okay.
The love, pero it's a different love. It's not the same love anymore.
Opo. Opo. One of the greatest forms of love for me po kasi is that love is sacrificial. Na parang you really have to let go of some things na kailangan mo parang i-order, ayusin. Kasi if the person is really the one for you, eventually babalik yan eh. He'll come back.
Yeah, do you believe so that the greatest form of love is sacrificing the love? Tama ba? Yun ba yung sinabi mo?
Parang,
Ay,
Na-quote ba kita ng tama? Anong greatest form of love na sinabi mo?
sacrificial po. Sacrificial in a way na marami. Like, ano po, pag mahal mo yung tao, babaguhin.
Yeah, magsasacrifice ka talaga. Marami kang sakripisyo sa pag-ibig, pero well, that means sacrificing the one you love.
oo.
Iba yung I am sacrificing, ah. Kaysa dun sa ang sinasakripisyo ko, yung tao mismo at yung relasyon namin. At yun ang greatest form of love, yung letting go kahit mahal na mahal mo siya. Yun ba yung...
Yun po yung nangyari sa amin.
Hindi yung sinabi mo, yung greatest form of love.
Sacrificial po kasi pag nagmahal ka, mag-a-adjust ka. Yung mga matagal mo nang pinaniniwalaan, minsan kailangan mong baguhin just to get in sync with your partner or sacrifice, for example, like my mom, she's working overseas, so she sacrificed the time being with us in order to provide for us. Yung mga ganong types of sacrifice.
Yeah. Gets ko din naman yun. You sacrifice a lot of things.
Yeah.
Pero I will not sacrifice the person.
Oo.
Kahit, di ba, kung mahal na mahal ko yan, kahit mahirapan, pero hindi kita isasakripisyo.
Oo.
Yun yung huling-huli kong maiisip na isasakripisyo kita.
Pero hindi mo hayaan mawala.
Oo, at saka yung relasyon natin. For me naman, the greatest form of love is fighting for it to the last moment. Hanggang sa dulo. Kahit ang sakit-sakit na at ang hirap-hirap na.
Tama.
'Di ba?
Tama.
Parang Pilipinas, 'di ba? Kahit ang hirap mong ipaglaban, pipiliin at mamahalin pa din kita.
Yeah. I think yung ano eh, yung adjustment, Na kailangan or yung pag-handle ng relationship. Kasi nung una, inspirasyon naman, di ba?
Mm-mm.
Yung pagmamahalan nyo, inspirasyon eh, di ba? Sa pag-aaral. Dumating lang talaga sa point na toxic na dahil busy na kayo pareho.
Actually, hindi naman toxic eh, no?
Hindi naman po naging toxic.
Lumamlam lang talaga.
Opo, opo.
O, di, I mean, wala na kayong time, di ba? Minsan, ano na kayo na, wala na tayong oras. Pero, syempre, nasa usapan nyo pa rin yan eh. Di ba? Siguro, antayin lang natin na makatapos. Tapos, after nyan, tayo na ulit. Di ba? Nasa pag-uusap lang naman yun.
At saka it takes a lot of ano din, <clears throat> courage. Lalo na sa nanligaw ha, for me.
Yeah.
Diba? Nanuyo ka ng tao eh. Tapos pagkatapos manuyo, paano mo ang lakas, kailangan mo ng lakas naman para sabihin dun sa sinuyo mo at kinuha mong loob na, ay, hindi na pala kaya. Kasi diba kung sinuyo mo ko, sigurado ka, sinusuyo mo ko, ipaglaban mo to hanggang dulo ah.
Oo. Oh, panindigan mo yan. Oo.
Pero yung sinuyo mo ko tapos...
Parang LDR na rin yan eh. Di ba? Kasi hindi na kayo nagkikita. Pero yung, kung nandun pa rin ang pagkakaunawaan, maaaring masave pa.
Pero walang mali dun sa naging decision nyo. Kasi kung feeling nyo yun yung healthy for the both of you at nag-aaral pa kayo.
Mutual naman sila eh.
Kasi tama naman yun. Ako, for me, kung nag-aaral kayo, dapat yung talagang priority. Kung ikaw ay anak, ang number one priority mo ay magpakaanak. Kasama dun ang mag-aral ng mabuti.
Correct.
At matapos yun eh, di ba?
Yeah.
Correct.
Kaya ako nabonggahan ako dun sa decision mo.
Pero Dorothy,